Po, magdatingan.
Ayan. Po, mga kapatid nating Muslim ay dumating nga po dito sa harap ng Senado para suportahan si Sir Jonathan Morales. Ayan po, yung mga kapatid nating mga Muslim.
Kabayan, simula na po silang dumating.
Sila po ang unang dumating dito sa harap ng Senado.
8:30, nagdatingan po, mga kababayan. Good morning, Kalibas, good morning. Saan pa kayo galing, ate? Sa Taguig. Ayan, mga kababayan, no? Na-traffic, kaya hindi na natagalan po sila makarating.
Ayan mga kababayan, no, kararating na po ng mga kapatid nating mga Muslim.
Traffic po yung mga kapatid natin na gusto sumuporta kay Mr.
Balita ko, mga taga-Taguig sila.
Morales.
Nagsasalita kayo, magsalita.
Ayan.
Traffic po dumating yung mga suporta kay Mr. Morales. Ay nanay, magandang araw po.
Ayan. Ayan po sila.
Saan pa po tayo galing, nanay?
Ayan, mga taga-Taguig po sila mga kababayan.
To lower the prices of the rice. Yes.
Ayan. Tingnan natin mamaya kung maka-interview tayo sa kanila para marinig din natin yung kanilang ano. Dito sila.
Sila dahil yun nga medyo na-traffic lang daw muna sila kaya umabot po sila ng ganitong oras po mga kaibigan. So mga ano yan, mga also sumusuporta po kay Vice President
Hello po. Ayan, mga supporter nga po ni Sir Jonathan Morales na mga kapatid natin Muslim ay nandito na, no? Napasugod na rin sa harap ng Senado para sumuporta kay Sir Jonathan Morales.
At abang-abang tayo, abang-abang lang tayo.
Sila ang pinakaunang dumating so far sa ngayon.
Dumating na talaga.
Mindanao, magandang umaga sa inyong lahat. Standby po kayo dahil
Si Mr. Morales, sabi nga ni nanay kanina, hanggang sa matapos. Hanggang sa matapos itong meeting na ito.
Hanggang sa dulo ng
Ang charity sa akin, salamat.
walang hangganan.
Dito lang po sila nag-aalmusal.
Ayan, ngayon dito pa sila nagalmusal.
Aga.
Oh, tingnan nyo naman, may mga baon sila pansit, tinapay.
May mga baon sila.
May tubig pa kami nag-almusal.
Oh, may tubig pa. Ay, hindi pa nagalmusal yan.
Ngayon ba? Ngayon lang.
Oh.
Parang umalis kami
Hindi pa
May kanya-kanyang baon po sila mga kababayan.
5 o'clock.
5 o'clock po sila umalis ng Taguig, dumating 8:30 dahil sa sobrang traffic.
Ayan.
Traffic.
Nakita ko po kanina, doon ako dumaan sa Airport Road eh.
Traffic.
Kaya doon po sa baba, talagang matraffic talaga. Oh. Kaya po mga kababayan ha, from Taguig.
Pangabang lang po tayo sa mga susunod pa na mga supporter po.
Ayan.
Ang pinanawagan, magbaba ng presyo, magbigay ng ayuda sa mga tao, bigas.
Dito po sa lugar nyo, sa Maharlika, may mga nakakarating din po bang ayuda dyan sa inyo, nanay?
Wala.
Wala po.
Noong Ramadan lang, 3 kilos of rice.
3 kilos of rice. Yun lamang po, wala nang kasama?
Wala. Walang grocery, walang. Galing kay Inday Sara nakakuha. Pero hindi lahat.
Opo.
Yung grocery, ay hindi grocery, may toyo, may suka, mantika, at saka bigas.
Ah, galing po yan sa OVP, Office of the Vice President, yung pong mga grocery, no?
Oo, Vice President yun.
Pero,
Hindi grocery yun, yung asukal, iodized salt, suka,
opo. Mga ayuda rin.
Namin na.
toyo.
Tapos,
Pagkatapos po nun, wala na.
Wala na.
Wala nang dumating.
Last ano lang ito? Last month.
Last month po.
Wait, nananawagan kami rin kay Inday Sara, tumulong siya mag-ano salita doon sa president niya. Natulungan niya ang mga taong bayan. Hindi lang kami ang nag-ano dito, nag-suffer. Lahat ng mga tao. Mga taong bayan. Kaya lang hindi nagsasalita.
sa mga small YouTuber mga bang kaya sa mga banat pera sa.
Bakit hindi nagsasalita lahat? Magsalita na gutom kami.
Thank you, thank you. Oo, thank you, thank you. Oo.
Parang malaman, akala na tayo, bakit ka lang nagsasalita?
Sis Erica, hindi ko nabasa. Sis Erica, nakaupo ako.
Hindi totoo yun na walang nagugutom.
Shout out sa 175 Hello.
Maraming nagugutom. Makarating sana doon kay Senator Go, Luis
Kaibigan natin.
183 million viewers, shout out.
Go, magbigay siya ng pagkain sa mga bata, feeding sa Taguig. Wala na, stop naman, wala nang feeding.
Kaya Senator Grace Poe po.
Senator Grace, malnourished, marami, underweight, yung mga bata.
Yuni Wang, Andre, thank you, thank you.
Hindi lang, wala tayong power lang mag-ano kasi wala naman tayong posisyon.
Ayan na. Bantay, oo, bantayan, babantayan ko yan.
Sila na ang may ano, sila ang may power.
Ako.
Senator Padilla, ganun din, hindi din siya nag, ano, hindi siya nagbigay ng
Thank you, thank you, Yuni. Ayan. Yung mga hindi ko na lalagyan ng jacket, sorry ah. Shout out, shout out.
mag-secretary pa.
Sa 177.
Yan pa, grocery items, kung kunti lang, pili. Senator Padilla, ewan ko kung nakakarating sa kanya. Secretary kasi ang nagpapalakad eh. Last December, may grocery item, kalat ilan-ilan lang tao. Dapat sumuporta siya sa mga brothers and sisters niya sa Islam. Oo, si Senator Padilla, tsaka si Inday Sara.
Sis Mirasol, thank you ha.
She is from Mindanao.
Sis Erlinda, Mirasol.
Maki ano siya, makibagay siya naman ng ano. Hindi naman siya maninira sa president niya kasi ano niya sa trabaho, di ba?
Sis Ria, ayan.
Ganun, manghingi ng tulong, ayuda. Kahit bigas at saka grocery. Yun lang ang ano. Trabaho, yung mga walang trabaho.
Sana makarating sa kanya. Kaagad niya aksyonan yung bigas. Hindi pa bumababa ang bigas, sinasabi, bumaba ang presyo, wala naman. Up to when? After death.
Shout out sa 100.
Yun ang ano.
Bakit namamalikong ba siya kasi Jonathan Morales?
Sino kaya ang dapat makarating doon? Sino kaya ang dapat paalamin ng problema ito?
Huwag niyo sipain yan, hayaan niyo lang yan para dagdag views. Hayaan niyo mag-comment na mag-comment.
Si Inday Sara, hindi ba pwede pakiano niya? Si tatay niya, si
Shout out sa 100.
Presidente Duterte, hindi pwede siya
At inano niyo na kaagad, hayaan niyo mag-comment.
pakisabi na lang na gutom na gutom ang taong bayan, paulit-ulit na lang.
Para ako may viewers.
Hindi haka-haka ang gutom.
Sinipa agad eh.
Maraming nagkasakit, maraming namatay sa gutom. Especially yung pneumonia, bata.
Ah.
Mga bata, pneumonia. Number one killing disease, pneumonia. Dahil wala nang gatas, wala nang ano, hygiene, madumi ang bata, walang gamot. Punta ka sa center, kulang naman ang gamot. Walang bibigay. Bili ka. Punta ka sa ano, walang maibibigay, ano, kundi vitamin B complex lang. Wala ka. Hypertension.
Thank you, Sis Mirasol.
Saan wala pa.
Ba't mo sinipa ka agad sinasabi ba yun?
May ano, mahirap ang government na ganito. We are suffering too much
Hoy, wag, sabi ko sa'yo, Sis Mirasol, hayaan niyo muna mag-comment eh.
in life. Hindi na natin maano yun. Kaya lang yung iba naman, bakit daw pumunta dito mag-rally?
Ah, alam niya siya na ay ano, sisipain, kaya inunahan na ano.
For what reason? Sabi ko, to speak it out, the problem, what is the problem of the people, people's power.
Ano, mali ba?
Hindi ba pwede yan paalisin siya?
Shout out sa 170.
Makikita niyo na lang ang gawa niya. Hindi ba pwede step out of Malacanang? Yung siya. Kasi hindi niya kaya ang mamalakad. Hindi niya kaya. Dahil naglalaro. Ang buhay ng tao hindi laro. Di ba? Parang maging magulang ka na rin diwata.
Test, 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 test. Ayan, go, go, cover nyo, oh.
Hindi yung sarili mo lang iniisip mo.
Pero kayo. Di namin sinipa siya, siya ba?
Punta sa Australia, sa Germany, travels ba?
Pag may pumasok, hayaan nyo. Para dagdag views, hayaan nyo mag-comment na mag-comment. Hindi na natin tatagal.
Spending money of the government.
So ayan nga po mga kabayan, nagtipon-tipon po sila dito sa harap ng Senado. Mga kapatid ng mga Muslim, no? At mayroon ding grupo ng Maisog. So picture sila.